Guys, magandang araw po sa inyo uli. Guys, maglo-load na naman po kami ng mga pumps material ng forklift driver na si Mister Niraj. Yan po siya guys, nasa likod ko po. Dala niya na po yung mga pumps material po. Six pallet po yung ilo-load namin ngayon guys, tsaka apat na pipe po. Tara po guys, samahan niyo po ako. Hello guys, narito po kami ngayon sa Mamzar Beach. Welcome to my vlog, Chupot Chupot! Guys, ito po yung ilo-load namin na pumps material ngayong umaga. Ito po, two pallet po yan guys. Two set po
Nice.
ng uh, panel, tsaka auto coupling, uh, floor switch, tsaka chain and shackle po mga laman yan guys. Yan po guys, na-load na po ni Mister Niraj. Tora push karo Niraj. Tapos guys, ito yung four pieces na ilo-load namin sa susunod po. Ito po guys, four box po na pumps. Guys, yan po, tinatanggal na po ni Mister Niraj yung mga nakaharang na pumps po kasi masikip po yung pwesto ng pumps. Hindi po niya matanggal yung pumps kaya tinatanggal muna niya yung mga ibang pumps po. Yan po guys, niloload na po ni Mister Niraj po yung dalawa, dalawang pumps material na nasa wooden box po. Ito na po yung last pumps na ilo-load namin, two pieces po. Di bali total po ng pumps na ilo-load namin ngayong araw na to ay six pumps po. Tsaka apat na pipe. Ilo-load ko po yung pipe. Maya mayang konti. Pagtapos po mag-load ni Mister Niraj. Hop! Okay ah, kalas. Ay. Guys, ito po yung ilo-load ko na apat na pirasong pipe po. Ang size po niya ay one inch. Yan po guys. Ilo-load ko po yan. Guys, di bali narito pa ako sa labas. Papahinga muna saglit po bago po i-load yung mga pipe. Medyo mahangin po na mainit ngayon dito sa labas. Tingnan nyo po, pawis-pawisan po ako guys. Guys, kung makikita nyo po ngayon, yung puno gumagalaw kasi medyo mahangin po ngayon dito ngayon sa Dubai. Pero mainit pa rin po.
Guys, di bali tumawag yung supervisor ko, may ilo-load pa po kaming isang pumps motor po at saka isang panel po na isang paleta. Yan po guys. More, more. Push man more. Tora push karo. Op, galas. Kalas, kalas. Ito yung last na ilo-load po namin na panel. Nasa pallet po siya. Guys, di bali ilo-load ko na po yung apat na pipe po. Yan po guys, nilo-load ko na po. Yan na po yung last na load ko na material. Tapos okay na po guys.
A few moments later.
Okay na po, naiload ko na po ang apat na pirasong pipe po.
Lakas oh. Oh my God. Ang lakas oh.
Maraming salamat po sa inyong pagpanood. Please subscribe to my channel. Follow me, Kabayan sa Dubai. Thank you. Bye-bye.